Kung <laughs> meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, pang hayop. Kanang ginatawag nila og ano sa ba na siya sa murag lamaw?
Damog. Maitim.
Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng NFA, sir? Ah, ganyan yung pag sinabi natin 20 pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao. Oh, yan yun, diba? Yan yung 20 pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng 20 pesos per kilo, bibili kami lahat. Kasi pwede siya kainin ng tao.
Meanwhile.
Nagrereklamo ang isang pamilya sa Davao City dahil sa nabili nilang bigas na peke raw. Nagmukha raw foam ang mga butil nito matapos nilang isaing. Makibalita tayo kay John Bautista ng GMA Davao.
Dumulog sa GMA Davao ang pamilya ni Carmencita Grino na isang negosyante sa Barangay Matina Aplaya kanina hinggil sa uri ng bigas na kanilang nabili sa isang tindahan sa lungsod. Ipinakita ni Aling Carmencita ang itsura ng naluto ng bigas. Sa unang tingin pa lang, tila matatakam ka dahil sa puti ng butil nito. Pero kung ito'y pipisilin, nagmistula na itong foam.
Karon ako pud siya gidugmok. Nga di man gyapon muputi nga murag styro ba, styrofoam. Mao na nga ako na lang gipadaplin.
Hinala ng pamilya, sa Davao del Sur galing ang naturang bigas dahil doon kumukuha ng supply ang binilhan nila nito.